Tara ma.
Dati na.
Dali na nga kita sa ospital.
<coughs> Parang tanga.
Oh, ayan, umuubo ka na.
<coughs>
Tara na. Oh, malubha na yan. Ayaw kasi mawala ka.
Parang tanga.
Tara na, dadalhin na kita sa ospital.
Umalis ka na, sisipain kita.
Tatawag na ako sa barangay ng ano. Para sa wheelchair mo.
Ayun, parang tanga.
Ano? Mahirap kasi yan eh. Masakit yung ulo mo eh. Dadalhin na kita sa ospital. Ano ba? Tara na.
Umalis ka na dyan, umalis ka na dyan, umalis ka na dyan.
Ay, puta na. Tara na, ayoko kasi mawala ka. Mahirap kasi pag nawala ka pa eh.
Matutulog ako. Kulit mo naman.
Masakit ulo mo. Dadalhin sa ospital. Ito napaka ano, caring na nga ako sa'yo eh.
Masakit. Caring, caring kang baba mo.
Tara na.
Caring ka na.
Dalhin na kita sa ospital nga. Mahirap kasi pag ano, iyutin, ano?
Hilutin mo na lang ulo ko. Hilutin. Hilutin!
Hilutin. Magkaiba. Ito, dadalhin na sa ospital para hindi na ako mag ano.
Tumigil ka na.
Di bali magkabombaon ako sa utang.
Baon ka na.
Wag
<laughs> Baon ka na. Paano ka pa mababaon? <laughs> Ang ina mo.
<laughs> ano? Di baon mo pa.
<laughs> Ayoko na.
<laughs> Ano?
Bilisan mo na. Hilutin mo na ulo ko.
Ano? Mamaya na, alam mong maaga pa eh.
Dito.
Nagyayaya ka na kagad.
Hilutin ba?
Ay, hilutin kasi. Ano ba, dalhin na nga kita sa ospital.
Dito.
Kasi para mag-less na yung nararamdaman mo.
Patawag na nga. Buti kung mag-less, baka dun pa lumala.
Yung, yung sakit ng ulo mo.
Tigilan mo yung nararamdaman mo.
Yung sakit ng ulo mo, dinala kita sa ospital, di, na ano pa nila, naagapan pa nila.
Yan ba yung epekto ng ano, baon sa utang? O, kung ano-ano naiisip sa mundo.
Tara na. Tara na, dadalhin na kita.
Alis dyan. Huwag na, baka sabihin mo COVID patient ako para maperahan mo pa ako.
Lumalala ka na. Ha? Operahan? Oo, pwede naman yun.
Para magkapera ka pa sa akin.
Magkapera, bakit?
Sasabihin mo COVID patient ako.
Ayaw mo nun, hati naman tayo.
Mm. Uy, hilutin mo na ulo ko kasi ang sakit nga.
Kaya nga, dadalhin na nga kita sa ospital.
Parang tanga to.
Tara na, tara na.
Ikaw na kaya muna magpa-ospital. Sira na utak mo.
Tara na. Tara na. Tara na. Mas kailangan mo yun eh.
Isa, isa.
Hmm.
Umalis ka na dyan.
Tara na.
Doon ka na nga, maglaro ka ng M L doon.
Aray ko. Tara na.
Umalis ka.
Ayaw kitang mawala.
Umalis ka.
Tara na. Dadalhin na kita. Dong. Dito ko muna, Dong.
Umalis na ba? <laughs>
Dadalhin na si Mama sa uh, hospital. Tara na. Ano ba? Mamili, mam, ano?
Umalis ka na. Nanggigigil na ako sa'yo.
Gusto mo pa mamili? Private o public? Gusto ko pa private ka para special ka.
<laughs>
Ano? Tara na.
Umalis ka na!
Sakit kasi yung ulo ni Mama. Dadalhin ko sa hospital.
Ayoko.
Tara na. Private.
Paalisin mo na tong papa mo, Lance.
Iba private pa natin.
Mas sumasakit yung ulo ko.
Tara na. Tara na. Ayoko mawala ka.
<coughs>
Ay, lumalala na. Umubo ka pa. Aray ko.
Umalis.
Aray ko.
<coughs> Nung isang araw pa ako umuubo.
Ay, isang araw pa pala.
Uh, <coughs>
Ano na? Tara na. Ikaw.
Umayos ka na, mauna ka na.
Hala ka sa buhay mo. Ikaw na.
Mauna ka na.
Masakit na ulo mo. Dadaling ka na sa ospital. Ayaw mo pa. Choosy ka pa. Ay, naku.